Hindi, pero kilala niyo po si Cathy Binag.
Oo.
Oh, talaga naman pong naging partner ni Tony Boy Floirendo, no?
Oo.
Mm.
At yung sinabi niyo nung una na may mga mayayaman sa Davao na nagdodroga, will you be at liberty para sabihin kung sino-sino yung mga mayayaman na yan? Kasi ang binanggit ni Cathy Binag, eh Voltes 5, no? Si Tony Boy at yung kamag-anak niya na si Sap, tapos may mga iba pa, no, na mga mayayaman.
Identified, ah.
Sila ba ho yung tinutukoy yung mayayaman sa Davao?
Alam mo dito, historically, baski saan, ang unang pumapasok sa mga ganong bisyo, even during my younger days, yung mga marijuana, yung mga, yun namang mayayaman eh.
Oh, correct.
Alam mo kasi yung taga Boulevard of Broken Dreams, yung squatter area dito, sa likod, hindi naman.
Mahal eh.